Nanginginig ka?
Opo.
Pakita mo nga kamay mo. <laughs> Nanginginig nga eh. Hindi mo niya yung gumagambala. Asawa mo?
Siya sana paanuhin ko kasi puyat ako eh. Baka hindi ako pasukan kasi.
Hindi, sa'yo yun. Parang paa mo. Hindi, papalayasin lang naman natin to eh.
Ah, opo.
Napapanaginipan mo lagi?
Kasi pumunta po ako, nung nagamot niyo na ako, okey na, nanginginig ako.
Hmm.
Tapos mula nung umuwi ako ng Baguio tapos umalis ulit kami dun sa tinitirahan namin, siguro naiwan ko siya dun, gano'n.
Oo. Bumalik ka na. Aba, iba to. Demonyo to eh. Pikit.
Hala, nanginginig ako.
Pasok. Kidlat apoy. Patayin ko na lang to ha. Isa lang naman yun ano. Tantanan mo tong demonyo ka ha. Natawag ko siya Archangeles, San Miguel Arcangel. Patayin ang demonyong to sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Hindi ko espada nyo. Pinag-aisa ng espada ng pitong Archangeles.
Titig magaling yung baby.
Pampalambot ng mga demonyo sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Tanggal ang kabal mo. Pagkamatay mo, diretso ka sa impyerno. Panginoong Yahweh, humingi akong basbas sa inyo na patayin ko ang demonyong ito sa inyong banal na kapangyarihan. Diretso sa impyerno pagkamatay.
Nangangaltal, oh.
Dami. Marurok, marurok, lahat madudurog. Ha? Pitong krus sa kalangitan, bagsakan ng demonyong to. <laughs> Tatawa pa yan ah. Laos na yung tawa-tawa niyan yan. Diyan ako nagugugnot eh. Lalo lang kayo napaparusahan pag tumatawa kayo.
Ah! Masakit!
Ano, tawa.
Ah! Tama na, tama na, lulubayan ko na, tama na.
Tatawa ka pa'y nanginginig ka ngang ulaga ka?
Tama na. Tama na!
Tatawa ka'y nanginginig ka? Ha?
Tama na!
Lalaban ka?
Hindi. Tama na, akin lang 'to.
Hindi.
Mahal ko siya.
Hindi pwede. Hindi pwede.
Akin 'to.
Hindi nga pwede.
Akin 'to.
Hindi nga pwede.
Akin 'to.
Lalaban ka.
Hindi. Tama na, sakit, oo.
Oh, lulubayan mo to ha. Ha?
Oo.
Ha? Ba't masama ang tingin mo sa akin? Ba't masama ang tingin mo sa akin?
Ah, sakit, sakit, sakit.
Ha? Masama ang tingin mo sa akin eh.
Ah, sakit.
Ayaw kong ginaganyan ako ng mga demonyo ha.
Oo.
Utusan lang kayo ng Diyos ko ha. Ha? Kilala mo ang Panginoong Yahweh? Lalaban ka sa Panginoong Yahweh?
Hindi.
Panginoong Yahweh, hinihiling ko po sa inyo, magpakita sa demonyong ito sa inyong liwanag. Ano?
Ah, sakit.
Sige.
Ah, sakit.
Panginoong Jesus, humihiling ako sa inyo.
Ah, ah, sakit.
Nakausapin, parusahan ng demonyong ito sa inyong banal na kapangyarihan. Ano?
Ah, hindi na.
Lalaban? Anong hindi na?
Hindi na.
Katal ka nga eh, tatawa-tawa kang gaya, ngangatal ka. Ha?
Ah!
Ha? Katal ka nga sa takot eh.
Ah!
Laban.
Hindi na.
Titigilan mo to ha.
Opo.
Ha?
Opo.
Saan mo nakita to?
Ah.
Saan mo nakita to?
Sa
Saan?
swimming pool.
Swimming pool. Saan swimming pool?
Ah.
Alam ko, kagaya ng bagyo mga yan.
Titigilan mo to ha.
Iniwan niya ako. Iniwan niya ako.
Paano iniwan ka?
Iniwan niya ako.
Paano iniwan ka? Mga gabay, putulan ng sungay ito. Serapin, punta ka dito, dali. Yung demonyo. Paano iniwan ka? Ano sinasabi mong iniwan ka? Iniwan ka sa Baguio?
Iniwan ako dun sa tinirahan nila.
Ay, doon!
Iniwan niya ako.
May mga masamang espiritu talaga doon.
Sa Balas.
Ah. Ay, hindi ka para dito ha. Nagkakaintindihan tayo. Ano ka, kasama ka sa mga may ano, kasalanan dati? Kasama ka doon sa napatalsik sa kalangitan o bagong demonyo ka? Kasama ka doon ano? Oo. O, tatanungin kita ha, ito yung matagal ko ng tanong sa, ano eh, sa inyo eh. Bakit kayo nagrebelde sa Diyos? Ba't kayo nagrebelde sa Diyos? Paabot nga nung itim na kahoy. Mga gabay, pahasang papantay ng demonyo ito. Ba't kayo nagrebelde sa Diyos? Anong dahilan? Wala. Hindi nyo rin may paliwanag. Nagpatukso lang kayo kay Satanas. Ha? Ah, ba't kayo nagrebelde? Ako'y walang kabait-bait sa inyo. Ba't ka nangangatal?
Masakit.
Masakit.
Ah.
Ah, makunat kaya yata eh. Sator, arepo, teneto, perota. Sabi ni ministry yung pasi sa barta. Tupo. Sator, arepo, teneto. Sabi ni ministry. Pero may isang espada.
Triple kill.
Bakit mapas din eh kung anong ma... <laughs> Gusto mo chopstickin kita ngayon? Ha?
Ah.
Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, dadaloy ang kidlat sa iyo.
Kaya nga,
Ano, mamili ka ng papatay sa iyo ngayon, si Rapines o Kerubim? Mamili. Ha? Wala, ayaw. Lilisan mo to. Pasok ka ulit sa impyerno, ha? Ayaw kong pag-alagala kay sa lupa, ha? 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 May patawa-tawa ka pa eh. Ano ngayon? Tawa! Ba't di kaya tayo makatawa ngayon? Hindi to malaban, oh! Paano? Hindi lahat ng magagamot ay matatakot nyo, ha? Oh, anong huling habilin mo sa babaeng to? Wala, lilisanin mo na. Diretso sa impyerno, ha? Wasak ka ng demonyo ka. Pasok sa impyerno. Meng, balik! Daralin, balik. Naku, natulog kasi ini.
Ah.
Balik! Ano ka to?
Si Delara to?
Oh.
Oo, oh, nakikilala mo.
Wala na, okay na. Nasa impyerno na.
Ano po yun?
Demonyo. Ay, ano pa yun?
Galing ka ng Baguio, nag-swimming ka.
Sa Balas po yan, sa tera
Hindi po.
Ah, sa Balas.
namin.
Bakit? Bakit?
Swimming pool daw.
Swimming pool?
Nang ano pa eh, nanlilin lang pa eh.
Balas.
Napadaanin daw sa asawa mo.
Ah. Ah, doon sa ano, tinirahan dati.
May gusto sa iyo.
Ah, ito nga yung pamangkin ni ano, ni...
Scott.
Yung nag-viral.
Kaya.
Yan yung una kong video nag-viral sa kanya.
Ay nga. Ikaw, basta na ikaw, Ining. Ay, kumanta ka na lang kasi para hindi ka mapasuka.
Tumaba-taba na po.
Ayaw mo kakanta eh.
Sarado portal. Ang inom ka.
Kaya pala ganun.
Dilara.
Ah, ayun o ano.
Dilara yan.
Pero nakikita ko siya eh.
Ay, wala na.
Ngayon lang po, nung inano niya ako.
Ikaw
Wala na.
Maliwanag pero siya yung nakikita ko.
sino nga anak at ni Milma, no?
Oo.
Ang pangit ng mata niya.
Napugutan ng ulo.
Opo.
Diretso sa impyerno yun. Mayabang eh. Nagtatawa-tawa pa eh. Sanay na ako sa gayaan. Lahat ng demonyo nakaharap ko ay tumatawa na nanginginig. Natawang takot.
Sabi niya pala yun. Ah, sumiti. <laughs>
Hindi, are, anak mo, are.
Opo.
Enemy. Para mapurga ka sa mga nasa iyo.
Gulat ko sa iyo eh. Boses lalaki ka eh.
Lalaki ano?
Boses lalaki ka.
Gayo.
Akin lang siya.
Akin na siya. Mm.
Gayon nga.
Eh, nakita mo sa video ng asawa mo.
Yung pala kabit ko eh. Charot. <laughs>
<laughs> Ay siya, okay na.
Joke lang.
At magbalik loob sa Diyos, magsimba lagi, magdasal.
Tumamis na po siya. Pag-inom kasi ako kaya laging Coke yung iniinom ko kasi natatabangan po ako sa tubig.
Matabang. Malaya ka na sa demonyo.
Hindi, pasensya ka na. Hindi kita marirecognize kanina. Ang sama mo, nagkagalit eh. Ngayon pa eh.
<laughs>
Aba.
Aba.